Pampagana, pamparegla. Ayun na si nanay. Nako, si nanay. Yari. Mga kakwentong Maynila, dito naman tayo sa Quezon Boulevard after natin sa sa Divisoria. Dito naman tayo sa Quezon Boulevard para naman hulihin itong mga iilan na mga matitigas ang ulo rito. Ano? Yung ilan lang naman. Eh, iba sumusunod naman eh. Shout out! <laughs>
Shout out sa mga Team Pedal, Cabuyao, Laguna.
Team Pedal, Pedal, Cabuyao, Laguna, mga patsakeros natin. Kaabot na rito. Mga siklista natin. Team Team Patsakero.
Ito yung sa Quezon Boulevard natin. Ayun o, yung going to uh, Espanya. So namataan yung mga ilang vendors dito. Ayan sila. Dito sa Pilipinas, syempre. Mga kakwentong Maynila, yung mga viewers natin, clearing operations sa Joma No Work Travel, ina... Kinagagalak kong uh, kinalulugod kung sabihin sa inyo na dito na i-upload yung mga clearing operation dito sa lungsod ng Maynila, mga kwentong Maynila, loob man o labas. Kahit anong kwento, hindi labas sa clearing operation ha. Kita nyo naman yung mga harang na yan. Oh. Although ilan lang naman yan, yung mga ilan naman yung sabi naman natin na yung mga ilang vendors ay sumusunod naman. Pero syempre merong ilan din na mga talagang matitigas ang ulo. Forward tayo rito ha. Ah, pati yung mga bisikleta na lumalagpas, oh. Oh, may sound sa atras tayo na konti.
Ah, eh, ito yung uh, ginawang barracks na ito, mga ang daming tambak, oh. Andun, che. Sa unahan. Ang dami nila mga tambak dito. Ay, grabe, dito na siniksik sa Villarica lahat, oh. Andito na sila lahat sa Villarica, oh.
Okay na yan.
Oh. <laughs> Dito nila isiniksik lahat sa sa Villarica, siniksik lahat. Yun lang, may mga ilang vendors talaga na ganyan na doon isisiksik sa mga talagang establishmento tulad nito. Nakasiksik lahat ng mga mga paninda nila. So talagang ewan ko lang kung bakit pinapayagan ba o hindi natin alam po ng side ng Villarica, no? Kung uh, napapayagan ba nila o ano man, o naiinis o naiipit din, no? Hindi natin masabi syempre. Pero si Kuyang Guard, na kanina naririnig ko na sinasabi niya na na sila ang ano, kumbaga naiipit, kumbaga. Sinasabi niya na magkakaroon na nga ng huli.
Ito na yung sa may bandang uh, kanto ng uh, overpass. Although Quezon Boulevard pa rin ito. Patay, galing. Dali yun, no? Yung mga pampagana, pamparegla. Ayun na si nanay. Nako, si nanay.
Galing ako ng ospital. Pina-check up ko yung kasama-sama ko eh.
Ayoko yan. Mahirap na. <laughs> Dito na lang ako. Hospital. Si nanay yung may-ari dumating. Wati ka tatol. Kahit anong sitwasyon na kinocover mo, happy birthday lang. Happy birthday.